Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Patuloy sa paghahatid serbisyo ang O V P BARMM Satellite Office. May mensahe naman ang ilan sa ating mga kababayan kay Inday Sara Duterte. Si Jera Gomez sa report.
Patuloy ang pamamahagi ng Janazah kit ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa mga kapatid nating Muslim na sumakabilang buhay. Ang Janazah kit ay naglalaman ng iba't ibang kagamitan tulad ng bulak, puting tela, mga panglinis katulad ng sabon, gloves at iba pa. Ang paglilinis sa katawan ng namayapa ay alinsunod sa Islamic funeral rites. Sa mga taga-Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM na nangangailangan ng Janazah kit para sa kanilang namayapang kapamilya, maaaring tumungo sa O V P BARMM Satellite Office na nasa third Street, Don Esero Rosary Heights five, Cotabato City. Siguraduhin lamang na kompleto ang mga rekisito tulad ng accomplished form mula sa tanggapan, Certificate of Indigency mula sa City Social Welfare and Development Office na naka-address sa O V P, kopya ng identification card o I D ng namayapang individual. Kailangan din ang death certificate o di kaya'y ang Islamic Burial Rites Verification.
Panalangin po ah, sa God, sa Allah, sa buong Maykapal. Na sana po ah, lalo pang pagtibayin ng Allah ang ah, sana po dalangin, dalangin ko po sa God, Allah, na ah, lalo pang bigyan ng Allah ng tibay na loob ang ating ah, V P eh, at malagpasan niya yung mga pagsubok, maraming pagsubok eh, sa panahon sa ngayon. At sana po ah, ah, ma-, ma-, masundan niya yung mga, uh, mga ginawa na nagawa ng, na, ng tatay niya. Oo, dahil hindi talaga malimot-limot lahat niyan, Muslim man o Kristiyano, oh, ang, ang ginawa, nagawa ng tatay niya. So sana po ganun rin po, ah, bumalik, bumalik yung ah, mga nagawa ng tatay niya sa pamamagitan niya. Kaya ako, nag-, dinadalangin ko na sana bigyan siya ng God, Allah, ng ah, lakas ng loob, tibay ng loob.
Mula rito sa Cotabato City, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.